Oh no!
Anong ginagawa mo?
Wala. Nangingisda.
Ginagawa mong katunggan yan?
Nangingisda.
Meron ngang batang hindi mapakali. Gabi na nga ang mga ganap na to at nag-aya nga itong aking Junakis. Diyos me. Ang sabi nga niya kay housemate ay gusto nga daw niya mag-joyride. Ba at dahil juniora yan, pinagbigyan.
Sana all.
Pero mga mare, kapag ako nga ang nagyaya ay maraming ang sinasabi. Charis. So ayun, at for the joyride nga ang mga person. Habang tinatahak nga namin yung kahabaan ng Henann Lagoon ay napakapayapa nga ng kalsada at walang masyadong traffic. Kung matsyempohan mo nga yan minsan mga mawe ay napaka-traffic nga banda dito. Sa mga oras nga na yan, ay nagtatanungan na nga kami ni housemate kung saan nga kami pupunta. Ang sabi ko nga kay housemate ay bahala na basta joyride to. So ayun, at sa haba-haba nga ng aming pagtatalo at dito nga kami napadpad sa may D'Mall. Dito nga namin pinarking yung motor sa may Lake Town. Eto nga palang lugar ay parang baywalk nga ito dito sa isla ng Boracay.
Wow!
Napaka-peaceful nga tumambay dito. Maganda nga rin umupo dito at magpahangin-hangin. At okay na okay nga rin umupo dito at magmuni-muni lalo na kapag meron kang problema. At ang pinaka the best talaga dito, Jai, ay meron kang kasamang jowa. Uy, sana all may jowa. <laughs> So ayun, at after na nga namin makapag-picture sa may Lake Town ay dumiretso na nga kami dito sa may D'Mall at papunta nga kami ng Front Beach. Kakatapos nga lang din namin maghapunan sa bahay, kaya naman ang gagawin lang namin sa baybay ay magpahangin-hangin. Diyos mio, dahil sa trip ng batang to ay sumakay kami. At hindi ko alam kung ano nga talaga ang pumasok sa isip niya at biglang nagyaya nga ng joyride. At parang hindi naman joyride yung ginawa namin dahil naglalakad nga kami at namamasyal. Diyos me. Eto kasi si housemate ay nagtitipid nga ng gasolina kaya ayaw mag-scroll-scroll. Sabi kasi niya ay baka maubusan nga daw siya ng gasolina at magbabiyahe pa nga daw siya. Ngayon nga lang ulit namin nakasama si housemate sa ganitong pagkakataon nga sa gabi. Dahil noong mga nakaraang buwan nga sa gabi ang kanyang duty at sa umaga lang talaga namin siya nakakasama. Since wala na nga siyang work ngayon, kaya naman sa gabi ay nakakasama na nga namin siya sa paggala. Kaya naman sinasamantala na namin ngayon at baka nga matawagan na siya ng agency niya at hindi nga namin alam kung anong araw nga ang kanyang duty. At sigurado kapag meron na nga siyang duty ay hindi na nga namin siya makakasama palagi. Kaya habang maluwag-luwag pa nga ang kanyang oras ay sinasamantala na nga namin na makasama namin siya sa ganitong mga pagkakataon. Balak ko nga sanang magpa-picture kami dito sa may sandcastle, ang kaso ay madami pa ngang pila. Kaya niyaya ko na nga yung dalawa na maglakad-lakad nga muna kami dito sa may baybay. Dito nga pala kami banda sa may Epic at nagagandahan nga talaga ako sa reflection ng ilaw nila at kulay ube. Diyos me, at pati buhangin dito sa may baybay ay nagiging kulay ube.
Habang ako nga ay naglalakad, napansin ko nga itong dagat na naghati.
Ti.
Meron nga ditong parang maliit na sapa at meron nga itong mga lumot. Dito nga banda sa may gilid ay meron nga kaunting tubig at tubig dagat nga ito.
At.
After ko na nga makapagtampisaw doon sa parang maliit na sapa ay dumiretso nga ako dito sa mismong dagat talaga.
Well.
Well, hindi rin naman kami nanibago sa ganyang eksena at nung unang panahon, bata pa ako ay ganyan na talaga ang nangyari sa dagat na parang naghahati, na parang nagkakaroon nga siya ng extension.
Ti.
Hanggang ngayon mga mawe, hindi ko nga alam kung ano nga ang dahilan kung bakit nga nagkakaganon.
Pero.
Pero kung ano man yon ay masaya kami dahil meron ngang paliguan yung mga bata na safe at alam namin na hindi nga sila malulunod. Mga panahon kasi mga mawe na kapag ganito nga yung eksena ng dagat ay dito ko nga pinapaligo si Shane.
Charis.
Na kahit nakaupo nga lang ako at magsiselfone ay hindi nga ako mangangamba na baka ay malunod siya.
Hindi rin naman nga ligo.
Ang ginagawa niya dito kundi laro-laro lang. So ayun, at nakita niyo naman na naglalaro nga talaga siya kapag ganyan nga yung dagat at naghahati. Ang sabi ko nga sa kanya, mag-ingat at huwag nga siya magbasa.
Dahil kakaligo nga lang niya kanina at kakabihis lang din.
Diyos me, at ako na naman nga ang matatambakan ng labahin. Mga kalahating oras lang din ang nilagay namin doon at nagyaya na nga akong umuwi.
Uy.
Sabi ko nga kay Shane na hindi nga kami pwedeng magtagal at kailangan na nga niya matulog ng maaga dahil bukas ay meron na nga pasok. Nako, at nag-aala Tom Sawyer nga ang batang to. Tanghali na magising at tanghali na nga rin papasok. Napansin ko nga pala dito kay Shane, simula nga nung nag 10 years old siya ay medyo kasarapan na nga ang kanyang tulog.
At
Maya-maya na nga rin ginugutom. At ang nakakainis pa ay maya't maya ngang hingi ng pera dahil nagugutom nga daw siya. Diyos mio. At nako bata ka, nakakabutas ka ng bulsa. Bigla ko ngang naalala at napagdaanan ko pala yan dati. Ang sabi nga ng lola ko ay nagapanupang daw ako.
at ko.
Hindi ko po alam kung paano ko po yan maipapaliwanag sa Tagalog. So ayun, at bigla nga nagturo ang batang to.
Meron
Meron nga kaming nadaanan na tanghulo dito banda sa may crabs. Sabi nga ng batang to, nagugutom nga daw siya at gusto nga daw niya ng tanghulo.
ay
Abaw nga o nga yan, nagutom ko no imaw pero tanghulo ang craving sosyal. Gusto nga daw niya matikman yung tanghulo na gawa nga ng iba.
ba
Sabi ko nga sa kanya, Diyos me, at wala nga pinagkaiba yan sa tanghulo na ginawa ko. Medyo namahalan nga ako dahil 6 na peraso ng ubas ay 100 pesos.
ko
Pero ito nga si housemate ay pinagbigyan nga itong batang to nang hindi daw magliligalig. Pinatry ko na nga sa kanya at ang sabi ko nga ay videohan ko kung ito nga ay crunchy.
chi
Problema naman nga mga mawe ay hindi ko na nga ito nilagyan ng sounds dahil baka nga ako ay makaka-copyright at meron ngang music sa aming paligid.
So ayun
Ayun, at pinatry na nga sa akin ng batang to para daw mahusgahan ko.
ako
Aba-abat, ginawa pa akong mapanghusga.
Dahil curious nga ako mga mawe sa mga bagay-bagay, kaya naman ay tumikim nga ako ng isa.
Medyo
Medyo crunchy nga lang siya at nakakangilo nga ng ngipin dahil medyo malamig.
Sa part
Nga na to ay kung hindi ko natanggalan ng sounds, marinig nyo ang kaunting pagka-crunchy niya.
Meron
Kasing music sa aming paligid kaya kailangan ko talagang tanggalin at baka ako ay makopyright. Nako, yan talagang iniiwasan natin ang magkaroon nga tayo ng copyright at magre-re-upload ulit.
Diyos
Me, napakahirap mag-edit at mag-voice over. O siya, at tama na nga itong aking daldal dahil pauwi na nga kami sa pagkakataong to.
Thank you for watching. Bye!